A day in my life as a full-time mom mga mams, kaya naman samahan niyo ako ngayong araw. Alas otso pa nga lang ng umaga mga mams ay gumayak na ako dahil gising na nga yung Junakis. Dalasan nga ngayon mga mams ay nauuna pa nga nagigising yung Junakis ko kaysa sa akin. Iba, charis. Bilisang ligo nga lang pala yung ginawa ko kay Bunso every time na maliligo siya. Dahil yung ginagamit nga ni Bunso mga mams ay maligamgam pa nga na tubig. Dahil hindi ko pa nga nasubukan na paliguan pa nga siya ng malamig. Eh, one year old na nga din pala tong Bunso ko. Pero hindi ko pa nga natatry yung malamig na tubig. Dito ko na nga lang pala binihisan si Bunso since natatulog pa nga pala si Tyler. Kaya heto, sinabay ko na nga pala tong kanin na. Dahil panigurado nga mga ma'am, siya matutulog na nga tong Junakis ko. Kaya heto, sinamantala ko na nga yung pagkakataon ko. Di pa nga ako nakakapag-almusal ng mga oras na nga niyan dahil inuna ko na nga munang asikasuhin tong Junakis. At hinugasan ko na nga muna tong platuhan namin mga ma'am. Dahil hindi ko nga pala nahugasan to kagabi. Luto na nga pala yung kanin niyan mga ma'am. Kaya naman iinit ko na nga lang yung kape na tinimpla ko. Hindi na nga lang sa mga oras na nga niyan ay hindi ko pa nga din nararamdaman yung gutom. Kaya heto, nakuha ko pa nga hugasan tong mga platuhan namin. Panigurado nga niyan mga mams, before lunch nga ay mararamdaman ko na nga din yung gutom. Lapit na nga pala tayo mag ten K followers mga mams. Kaya naman maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-follow at tumatangkilik nga sa mga simpleng videos ko mga mams. Sana nga ay dumami nga yung mga viewers ko. Dahil may napapanood nga ako na ibang vlogger mga mams, kahit simple nga lang yung mga videos na ginagawa nga nila ay ang daming nanonood. Pasensyahan nyo na nga pala mga mams itong boses ko dahil sinisipon nga ako ng mga oras na at dalawang araw na nga din na hindi natatanggal. Sakto naman nga ay tapos na nga din ako nakapaghugas ng plato mga mams. At umiiyak na nga si Bunso. Kaya heto, pinunasan ko na nga ng mabilis itong lababo na para mailagay ko na nga itong hinugasan. Kaganito na nga si Bunso ay inaantok na. O diba, migsawa ya, charis. Heto, patutulugin ko na nga muna bago nga ako magluto. O diba, hindi na ako nakapag-almusal, charis. Sakto naman nga mga ma'am, siya luto na nga pala tong kanin namin. Dali-dali na nga pala kami nag-stay sa kwarto namin. Pinatulog ko na nga pala tong Junakis ko, kaya naman heto, inaantok na naman. Tinupi ko na nga muna sandali tong kumot namin mga mams dahil mamaya nga ay sabog na naman. Gising na nga pala si Tyler na mga oras na nga niyan mga mams at pinagtimpla ko na nga din pala ng gatas niya. Panigurado nga niyan mga mams, pagka tumayo nga ako ay magigising nga si Bunso. Kaya naman pagka naglilinis na nga din ako sa kwarto namin o sa bahay nga na ay hindi ko na nga din pinakatatagal po. Panigurado nga mga mams, ay iiyak nga si Bunso at magpapakilik na. Kinuha ko na nga pala itong ulamin namin mga mams at sinabay ko na nga pala yung pag-aalmusal. Itlog at hotdog na nga lang pala yung ulam namin. Sarap nga to pagka may sauce na. Buti na nga lang ay may tira pa nga kaming ketchup kaya yun na nga lang yung gagamitin. Kulo ko na nga muna yung itlog mga mams. At nang okay na nga yung pagkakaluto ng itlog ay nilagay ko na nga pala tong kawali. At niluto ko na nga muna tong hotdog mga mams. At hindi na nga pala ako gumamit ng sibuyas at bawang. May garlic powder naman nga mga mams, kaya yun na nga lang yung gagamitin. Natamad na nga din ako lumabas ng bahay mga mams. At ayoko na nga munang iwanan yung mga Junakis ko pagka tulog nga si Bunso. Okay na nga pala tong ulam namin mga mams. Ay dali-dali na nga pala kaming kumain ni Tyler. At sa mga oras na nga niya ay natutulog pa nga pala si Bunso. Diba wala pa nga dalawang oras ay nagising na. Heto, nandito na nga pala kami sa kwarto na. Lang, salamat. Bye!